Yung sinabawang manok na may carrots, repolyo at sayote. Sabaw. Tinitimplahan ko na yung manok guys habang ginigisa, nilagyan na yung pampalasa, asin, tsaka pepper. Gisahin na natin bonggang-bongga. Saka natin takpan. After 10 minutes guys, open na natin. Ayan. Now, maglagay na tayo ng tubig. Isa, dalawa, tatlo. And guys, tatlong tasang malaking. Takpan natin ulit. Open na natin. Ayan. Lagay tayo ng dalawang sili. At ngayon guys, ilalagay na po natin yung ating gulay, sayote tsaka carrots. Takpan natin ulit at pakuluin muna natin. Ayan, kumukulo-kulo. Ngayon naman guys, is maglagay tayo ng chicken cubes. Kasi nga chicken, isang pirasong chicken cubes ang ating ilalagay. At ilagay na rin natin itong ating repolyo, cabbage. Ayan. At halo-halo. Then, i-off na natin yung fire. Ayan. Ready to serve na yun, guys. Yung sinabawang manok na may carrots, repolyo at sayote. Sabaw. Ito na nga guys, luto na yung ating sinabawang manok na meron nga mga gulay. Ayan. Kain tayo guys. Sarap. Siyempre, hindi mawawala ang sili.